Ayan po mga kamaster, uh, meron naman tayong isang set. Yan, uh, P E T one thousand ang gamit, tsaka P E T seven hundred. D B X two three one tsaka two three four. Power switch, yan. Tsaka yung mixer niya, Kevlar na twelve channel. Ayan po. Umuulan kasi mga kamaster, umuulan yan. J M fifteen one thousand tsaka Kevlar yan, C L X fifteen. Inabot po yan ng mga one twenty K po mga kamaster, no? Isang set, one hundred twenty K. Ayan po yung speaker natin. Shout out kay boss. Ayun, ayan sa loob yung mayari. Ayan, o. Meron din tayo rin dito, isang set. Ginagawa. Medyo okay naman yan, medyo okay. Ito sa atin. Meron pa yan, halimaw. Ginagawa ni Bitsky Boy. Shout out kila boss. Ayan, halimaw box yan, eighteen. Ang laman naman yan, Pro, Pro eighteen one thousand. Yan po, ginagawa ni Binsky Boy, tsaka ni Alja Jojo Bakal. Si Binsky. Yan si boss, yung may-ari niyan ng M C ng ano, halimaw box. Taga, taga saan ka, sir? Sa, taga Zambales yan, yan mga kamaster. Yan naman yung kanila, tsaka yung nandoon, kanila din yon. Pero iba naman may-ari yon. G M, G M fifteen one thousand yan, kamaster, no? Tsaka P E T one thousand. Live P E T one thousand mga kamaster, thirty thousand seven hundred, at twenty thousand five. two three yung crossover, tsaka two eight yung E Q. Tsaka one six yung maxima, ano, ah, power switch. Tsaka naka pro case po yan. Isang set po, taga ano yan, taga Capiz, yan si sir. Ilonggo. Ang ganda din tumunog yung ano, ah, G M fifteen one thousand, Bongbo. Naka-subscope lang yan siya mga kamaster. Yan pang mid niya o C L X fifteen. Yan o, busy tayo ngayon kahit umuulan. Basta lakasan natin. Boss, saglit lang ha. Isang bomba lang.
W A R.
So, yon. Thank you, thank you mga kamaster. one hundred twenty K po yan na setup, one twenty K. Yan, kahit magdagdag ka pa ng isang set pa uli.
Wowie Remix.
Yan yung mukha natin dyan mga kamaster. Para hindi na tayo mag-edit-edit. So, thank you, thank you. one twenty K po mga kamaster.